Mutual Understanding by heyitsdanielle Prologue. Ano nga bang M U? Mutual Understanding? Malabong usapan? Malanding ugnayan? Mag-isang umiibig? Ay ewan ko, hindi ko alam. Basta yun na yun. Teka, teka, M U? Yun bang walang nanligaw at wala ring sumagot? Yun ba yung hindi kayo pero parang kayo? Yun bang single ka nga pero parang taken ka? Yun bang ang ma-in love talo? Yun bang nagsiselos ka pero wala kang karapatan? Yung tipong nagsasabihan ng "I love you," "I miss you," "Ingat ka ha." Yung tipong concern sa isa't isa? Yung tipong walang commitment pero gusto ng isa o parehas na maging officially sila? Yung more than friends but less than lovers? Yung hindi ka sure sa role mo sa buhay niya? Ang hirap naman kapag M U. Hanggang M U na lang ba talaga kami? Wala na bang pag-asa na maging officially kami? Bakit nga ba naging M U kami? For fun? For kilig feeling? O para lang may makasama habang wala pa ang real thing? Ewan ko, ang gulo. Hay, buhay nga naman no. Ako nga pala si Lady Jade Ohashi. Halika at samahan mo ako sa kwento ko, kung saan nagsimula ang lahat sa amin, na sana matapos ang kwentong ito na magiging masaya ako. Ang dami kong sinasabi, no? Halika na nga at samahan mo na lang ako sa kwento ko. Tara!